Udi na ngani, mga idol, so pigasabi baga na gusto mong umibong sa ning diyan sa balyo. Pero hindi ka makabalyo, ta ilinga naman daw nindo yan na tubig na an, kung makabalyo ka diyan. May kukuwaon kuta na kami diyan, mga idol, ning requirement sa ibong, pero di man kami makaibong diyan. Ta baad kung maanod kami diyan pasiring duman sa dagat. Yun na baga, oh, ilingan ang tubig na an, garo na ano, kung na ano-ano yan, oh. Babaga yan, kararom ka, baad malumos kami diyan.
Hanap kami ng medyo mababaw, mga idol, pero ang lalim talaga. Kaya mga gawa ng ano, kulang kami ng pondo dito sa barangay. Kaya hindi mapagawa ng tulay sa amin. Marami, marami naman kaming nakatira doon sa kabila, mga idol. Yan, ito nga yung problema namin. Kapag, halimbawa, bumabaha, yan, laging umuulan, eh, panahon pa naman ngayon ng tag-ulan, hindi kami makapunta dito sa kabila. Maghihintay kami ng ano, hanggang humupa yung tubig, mga idol. Ayan. Sana naman yung panawagan ko lang kay Mayor.
Hindi kita kaano-ano, ha?
Mayor, baka naman. Hi!
Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko?
Andito lang.
Mayor sa ano, sa Barangay Buenavista, sa Purok 6 kami mga, para kahit papaano, pag panahon na ng pasukan sa eskwela, hindi na kami namomroblema nung ano yan, kung uulan o ba, bukas uulan, hindi naman makakapasok.
Tisoy ka nga, bulol ka naman.
Namin. Ano yung problema namin dito? Kaya palaging nag-a-absent pag tuwing ano, pasukan. Ulan. Yan. Kahit simpleng ano lang, tulay lang. Yun lang naman yung hinihiling namin dito. Kasi lagi namang may gumagawa ng tulay dito. Kaso hindi naman tumatagal kasi ano lang, kulang sa materyales. Hindi ko alam kung anong klase tulay ang gagawin natin dito para <laughs> medyo matagal. Ayan. Ayan nga, may dumadaan. Tapos hindi sila makapunta rito sa kabila. Sa mga taga dyan din sa kabila yan. Ito na. Sana share nyo naman para makita ni Mayor.
Buenas mo naman.
Yung mga municipal kagawad dyan, baka naman sa inyo.
Hihirit pa.
<laughs> Joke lang.
Tanga talaga.
Mga idol, bale, ganyan yung nangyayari. Yan. Yun, pumersa na yung dalawa. Malalim, di ba? Oh. Abo na pala, Noy.
Isa kang timang!
Noy, anong masabi mo? Ta nag-ibeng kamo dyan. Anong masabi mo, Noy?
Marayo, marayo.
Marayo. Ayun na, day.